Hapon sa tanan. For today's videos ay bumalik po kami sa dating kubo namin. <laughs> Dating kubo! Bumalik po kami para maglinis, guys. Kasi para hindi naman makaano ang mga yung nagpapatira sa amin dito ni Mia na walang linis na pinapabayaan namin. So ayan, binalikan namin para lang maglinis dito. Pero guys, sobrang nakakamiss po dito, guys. Kasi dito po ang aming mga bebes. Bebes. Nakakamiss din pala siya, guys, sa 3 buwan na dito kami kasi yung mga kasamahan namin na mga ano, mga boys, mga boys. Yung ano ko, ay yung ano, <laughs> hi! Dito kami lahat natutulog diyan, ana. Maglapag kami lahat, lima, lima, anim kami dito pag dito gumagala ang mga taga Bugo Boys. So Yun talaga.
So wala na pala nung Ano na lang, ang naiwan dito is
Talaga yung boyfriend ko. <laughs> Yung boyfriend ko. Oh, shout, Oh, shout out James Rusty.
Papel. Buwang.
Ladaw, siya ang ano. Ah! <laughs> Oh, kanang ano naman namin sa sila, guys, mga boys, pag gumala dito sa saan kanang sila po ang natulungan po kami dito, anang sila ang nagvi-video sa amin pag mag-vlog din, pag may ano kami, may ano anong lulutuin, sila ang nagluluto, may naghuhugas ng plato, may nag-iigib ng tubig. So ayan, tulong-tulungan pag ano, pag saan kami pa, pag mag-rides po kami, tapos mag-vlog, sila ang taga-video namin. So yan guys, sobrang nakakamiss po talaga dito kasi dito kami lalapag lahat, matutulog, tapos may bandingan, tawanan, harut-harutan, charis! <laughs> Tapos, ayan guys, so, kasi ay, lumipat na kami doon sa Solana. So, doon naman sila gagala kasi ano, nung sabi nila, hindi naman nila ano, ang kailangan nila ay bonding at mga ang turing namin sa kanila ay parang family, MK family na talaga po kami, guys. So, ayan guys, maglilinis po tayo. Samahan niyo po kami maglilinis, guys. So, halika, halika. Samahan niyo ko po, magwalis po kami dito sa, kasi sa loob ay ano, linis na naman, ay linis naman na sa loob. Sa labas na naman po kami, walis lang kami ng konti at saka maglapog ng mga basura. So, yan guys, ako naman ang maglalapog kasi si Mama Mia ay siya ang nagwawalis. So, ako ang magsunog ng mga basura namin dito, guys. So, dito kami magsusunog, guys. Dito talaga ang Basurahan namin. So, ang gagawin natin, guys, ay, gagawin talaga, oh, magsunog. So, para aapoy ang ating ano, mga basura, kailangan natin ng karton, guys. Ito karton. So, yan guys, maghanap po ako ng ano, mapatungan ng cellphone ko, guys. Oh, sobrang kuan talaga dito, guys, kanang tagal din namin dito, 3 months. So, sobrang nakakamiss talaga kasi ano na kanang nakakamiss talaga pag ano bitaw, guys, na mabiglang mawala, mawala bitaw, tapos ano ng mga kasama naming mga boys ba, mga boys, oh, tapos palagi nila kami sinusundan, tapos ana-ana, tapos kanang ano ba, kanang gamit din sila namin pag mag-vlog lagi, taga video namin sila. So ayan guys, mag ano tayo, guys, ha. Maglapog tayo, guys, para hindi naman tayo maano sa na pinabay pag ano namin paglipat kaninang hindi makaano ang may-ari na ano nang hindi kami naglinis. So kaya nga binalikan namin to para maglinis ng mga ano namin dito. Para yan, guys. Kakamiss din dito na place, na area. Ayan na guys, umapoy na po siya. So, yan guys, pakita namin ang buong area dito sa kubo. So, yan guys. Ayan, umaapoy ng basura. Yan po ang kubo. Yung dating kubo namin, guys. Ayan, ito po ang kanyang likuran. Pero actually guys na, oh, nakagit kami dito, guys. So, ayan, yan talaga kanang nakakamiss din kasi dito nabuo ang MK family. So ayan, oh. Di ba nakagit kami dito, guys. May ano pala dito, may susunugin pa pala ako dito, guys.
So guys, samahan niyo po kami. Maghanap na lang po ako ng mapatungan ng cellphone ko. Ayan guys, nakalinis na po kami pero ayan guys, kanang kita, hindi pala ito na kina-vlog dati yung buong ano dito ng bahay kubo. Ayan guys.
Lock mo na yung door after.
Ay! Yawa. Ayan guys. Oh. Nakakamiss talaga dito. Dito kami natutulog lahat. Saka dito. So ayan. Bye-bye bahay kubo. So nakakamiss din pala guys no pag ano pag wala ka na dito kasi marami talaga mga moments dito na nangyari.
Oh?
Oo, marami. Dito tayo nagkakantahan, inuman. Dito na nangahubog sa walay patak. Kani ano to?
Dali na natin lahat.
Yun guys. Bye-bye guys. See you my next video. Abangan ninyo ang aking upload mamaya. So bye-bye. Super nakakamiss talaga. <laughs> Charis!